Dito uli kami ngayon dahil maglalagay kami ng ano, yung mga poste ng para dito sa ampalaya kasi kulang pa.
Hindi.
So medyo kulang yung mga poste, kailangan habulin namin yung ampalaya, malalaki na. Ayun, napaakyat na namin yung mga ano, paakyat na namin yung mga pato, ay hindi.
Kalestana dito yun.
Ah, upo, ah, kandol, yung pinaakyat na namin kasi kompleto na oh. Problema ay uh, patola kasi ang daming bunga naman. Yun oh, sobrang dami na naman. Oh. Yan, ano lang, kahapon lang kami nag-harvest. So ayun, napakarami na naman. Namin yung ampalaya kasi ano, gumagapang na at ayan na oh, namumunga na sila. Ayun oh. Eh, mahabang ampalaya ito. Yung mga ano, mahabang ampalaya. So kailan habulin, lagyan na namin ng ganito. Oh. Balag. Kasama ko si Rohel Boy, Eugene Boy at Jello Boy.
Oh, one classes anak.
Oh, yan oh, napakalemin, di uh, kandol. Kandol.
May kaso ay DepEd. May kaso DepEd, one classes anak.
Ya.
DepEd.
Ang klases ng indam.
Wala ka ng classes hindi.
Awan tita klases mo, awan tita trabaho nga C C T V mo, ah, ginain kami chow. Ah, uh, ayusin na namin to para matapos na. Ito na lang ang problema, itong ampalaya.
Nabot na.
Habulin na lang namin yung ano, ano na yun, pipino.
Bobotan ko lang. Kalian dalangin.
Pipino na marami ng bunga. Balujin. Straight away. Hindi straight eh. Ito yung mga walwalo. Mm. Uyaw. Wala ka palipat nyo.
Di simun tayo pem kali kayo.
Para sa diwin. Alipat. Oh, ada yuyo din. Adi mga kwa, adi panawan ni no, adi panawan ni kwa. Yan, yan. Adi panawan niya, iya kwa, ya munya. Ang irawe. Eugene Boy, di marunong. Di pa mo mangibalo. Galo. Okay, walo, ina tayo mangibalo. Oh, Eugene, na mo ina pabalo. Mani ma.
Ale pala poste baleda yo. Epugin.
Yeah. Oh. Ang balo ni Eugene ay hindi marunong magbalo. O, nagkasya no, straight ka lang no. Si Jilo boy na may girlfriend. Ne bulu, ne bulugin. Bulu. Bulu, bulu, bulu. Kasi uh, bulu, kailangan papayan ka kwayo eh. Bulu tas ano kwa, mapakare kayan tidak kwayo, mapayan tidak ka binder. At ito sawin. Mainit na ang panahon. Oh, ano ba? Dami na namang malalaking bunga ng patola natin. Oh, ayan oh. Mm, sobrang dami. Ating uh, patulahan, ang daming bunga oh. Sobra. Yan. Yan ang ating mga patola. Yan na po. Ito ay hindi lang kami nakapag ano, nakapag-harvest ng isang araw. Isang araw dahil. Isang araw lang. Isang araw lang pagitan yan. Ang daming bunga oh. Nung inisprayan ni Tito Ohel ito nung isang araw. Ito na naman oh. Sus. So naglagay tayo ng supernet. Ayan, naglagay tayo ng supernet ngayon dahil marami ng ano, marami yung mga sumisipsip. Ito, ang ganda ng tignan kasi nandito na sa itaas yung iba. Ayan oh. So kasalukuyan yung mga kasamahan ko. Ayan, nag-ano kami dahil dun sa ampalaya naman. So dito muna kami dahil walang trabaho sa labas. Super dami. So kailangan ano, uh, linisin na itong baba niya kasi medyo ano na, marumi. Yan ah. Dami. Oh, lalo dito oh. Hanggang Saturday na naman, dami. So blessings pa rin kasi wala kaming trabaho ngayon, wala kaming trabaho, wala kaming project na C C T V. Oh, napakaraming bunga po ng ating mga tanim na patola. Di lang patola po, sumusunod na yung ating mga ano, uh, pipino at saka yung mga ampalaya natin. Kaya ayun, inahabol namin kasi umaakyat na sila.
Oh, dami. Oh. Hmm. Ang doon sa dulo, dulot dulo yan. Ano? Napakaraming bunga po. Hmm. Buti sana ko malapit na lang yung ano dito, Metro Manila. <laughs> O karating ano, yung mga walang gulay. Yan. Super dami yung bunga ng ating ano, mga patola ngayon. Oh. Mm. Nyo. May malalaki. Ito na pang ano na, next day na ito. Uh, ano ngayon, Merkules. Pwede sa hanggang ano to, Huwebes. Yan oh. So plan ko ngayon, pupuntang ano, kasi wala namang trabaho. Magkakanbas muna ng ano, mapag-deliveran nito. Super dami ang bunga ng ating patola. Gandang tignan kasi ano, oh, ang dami oh. Yan oh. Oh. <laughs> Napakagandang tignan yung ating patolahan. Oh. Oh, yung mga kamag-anak diyan, kung gusto niyo pumunta rito, punta kayo dito, libre. Buka lang kayo dito sa ating farm. Kasi hindi naman pwedeng i-deliver pa, kunin niyo na lang dito free.